<laughs> guys Nakatumba na gina kong may love sa tundan nun, guys di ako recall may eh. so nahinggal na siya guys asa tong hinog may oh guys sa kaguan guys nahinog na guys na, guys hilo guys oh kala kala oh, kena, kena. oh kena, kena. may galing na tinanom guys oo oh. mas una, mas una pa noon ta nakatubaan eh oo oh, katunok yung sunod guys ito guys katunok guys dako kayo guys oh, Sorto kare kare. Pagin sa light guys. oh, dako kay ni guys nga guys. Ah uh, oh, bunga guys. Kuan pa mana? Tanugan pa na to. So may giling man nang tanong ta guys. Ano so, Apa hmm. oh, lagi tanugan pa anak ko? Tanugan pa na anak ba Kaya ko Elsa ta? Nga man ani nga. Tugad ka mahinog So sige guys, ugamay so, ug tulong ta nan guys. Thank you guys, thank you.